So hello guys, magkano nga ba yung sahod o yung first sahod ko? So magkano ang first sahod ko at pangalawang sahod ko? So nagkasahod na kasi ako ni FB, so tuwang-tuwa ako ngayon kasi sa tagal-tagal ka na nang gumawa ng video, ngayon pa ako nakatanggap ng sahod mula kay FB. So magkano nga ba yung sinahod ko? So ito yun ngayon yung sinahod ko guys, tingnan nyo naman. So ang laki, di ba? Malaki na para sa akin yun kasi unang sahod ko yan eh. Yung iba nga, hindi pa sila sumasahod. Pero ako, sumasahod ako, ganyan kalaki. Tuwang-tuwa ako kasi nga nagkasahod ako for the first time. So akala ko kasi dati hindi talaga magkakasahod sa FB Reels. Pero totoo pala, meron. Yan oh, <laughs> nakita nyo naman. Nasend na sa account ko yan. So alam nyo guys, ito yung unang sahod ko. At ito naman yung pangalawa. So ngayon medyo mababa yung pangalawa kasi nga nagka-violation tayo. At hanggang nga ngayon, hindi ko alam kung kikita ba ako ngayong buwan kasi may violation pa rin ako. Pero sana maayos na para magka-income tayo ulit kasi nakakatuwa tingnan na <laughs> sumahod tayo kay FB, okay, FB Reels. So walang views, okay lang yan. Ako nga dati, dalawa, tatlo, <laughs> tatlong views, apat. Minsan nga wala. So patuloy pa rin ako kahit minamaliit na, dinadown na ng iba, okay lang yan. Ang importante, legal naman ginawa mo at hindi naman illegal, wala ka namang iba na apakan na tao, okay lang yan, gawa ka lang ng gawa. So, wag lang kayong tumigil, upload lang ng upload. So, yung first income ko pala na ito, so may bibilihin ako na bagay na magpapaalala sa akin na first sahod ko to kay FB Reels. So, ipakita ko sa inyo sa next video ko kung anong bibilhin ko na bagay. So, ito yung una at ito yung pangalawa, di ba? Pero ngayong buwan, medyo tagilid kasi yan, may violation tayo. <laughs> Pero okay lang yan. Ang importante, kumita tayo. Okay? So, ipakita ko sa inyo kung anong binili ko sa next video ko.